Heart.
So ngayon, tayo. So kung titignan natin tong anong to is cutting sa taas. Ito tinatawag natin, pwede natin maging reference points, no? Bench marker, no? Bench marker sa taas. Ngayon, kung titignan natin to sa ibabaw, talagang ano, linya talaga, ginawa talaga siya.
Mm.
Ang linis, oh. Di ba? Malinis. Ibig sabihin, slide pababa. Ibig sabihin, ang bukid is slide. Slide to eh. Ayan, oh. So, possible yan, yan. Na T. Ito, tabas sa taas. Ganda, oh. Linis. T yan. Ibig sabihin T close. No? Tunnel to, naka-close lang. Possible, no? Ngayon, ang sabi ni sir, tinuro niya, although, tama naman siya. Tama yung nag-remap dito, no? Matulis to, pwedeng possible heart, no? Yan ang may pagkadating na heart. Pwedeng tatlo. Yan. Eh, kung ano yung nakita mo sa ibabaw, makikita mo sa ilalim. Yung tatlong separated deposit. Ayan, no? Yan, no? Magkakasukat yan. Ayan, no? Magkakasukat. Oh. No? Ito, possible, oh. Ito, stream. Stream. Ayan, no? Stream.
Mm.
Ayan, oh, stream. Stream yan. Ibig sabihin, ang stream nito nandun. Open. Ito, galing sila dyan sa ano. Ano, nagbutas sila pero naka-close lang. Nag-close lang. And then heart. Possible heart nandyan. Naka-close lang. Ibig sabihin, hindi naman ito butas eh. Kung nagbutas sana to hanggang ilalim, pwedeng open tunnel. Close lang siya.
Mm.
Ito yung stream. Tawag dyan stream. Ayun yung stream sa ano. Kasi naka ano to eh. Ang boulders naka-slide. No? Naka T-close. Stream. Ito, dito yun sa ano, open. Doon sa ano, sa may ano ba yun? Doon sa may stream doon.
Mm.
Posible doon sila naghukay papunta dito sa creek, no?
May creek.
So yun ang nakikita ko. 3, ibig sabihin separated deposit. So wala na may ibang mapping yan kung hindi yan lang eh. So wag natin pansinin yung iba kasi hindi na yan.
Mm.
Yung iba lang na ito lang ang pansinin natin. Yung T-close, ito, at saka yung stream. Posible itong tatlong to kasi magkaka-alignment naman sila eh. Ano? Tsaka to. Ibig sabihin BBM to, bench marker sa taas, no? Pati yung sa kabila. So yun, tara, tayo. Ito lang. Kasi naka-V, naka-V, oh. Yan, oh. Parehas V, oh. Pwedeng direction. Yan na, para sa akin, ha. Okay. Sige, mamaya natin yan. Pero kung titingnan natin sa ano, sir, sa side natin titingnan, dito tayo. Ayan, ayan. Ayan.
Kaya mo maigi. Bundok yan eh.
Okay.
Pwede siyang pyramid, tama siya. Kasi tatlo yung sidings niya.
Mm.
Pero kung titingnan mo sa ano, bukid, side view.
Side view.
Mm.
No? Ganyan, ganyan tumingin ng ano, ng pag nag-decode ka, titingnan mo rin yung ano niya, itsura niya.
Hapon.
Kung cone ba siya, cone ang dating, no? Cone, ibig sabihin nasa mataas tayong lugar.
Mm.
Bundok kasi ito eh. Ibig sabihin mataas tong lugar na to, no? Pero sa kabila, parang pagka-pyramid kasi tatlo yung ano niya, sidings niya, eh, no? 1, 2, 3, no? Yan. Yan lang ang ibig sabihin niyan, sir, ha? Walang direct dito. Walang hinahanap to na directional kung saan ang item, kung saan. Wala. Yun lang ang ibig ko sabihin. No? Tama naman yung ano, na pyramid. Pero, ibig sabihin, mountain. Saan pa?
Ito sir dito.
Dito tayo. Baka nga may laman doon sa taas.
Madidetect natin yung mamaya sir.
Baka mayroon doon, no?
Try natin.
Ano, no?
Ano?
Ito. Baka may kuweba doon sa loob. Doon, sa taas.
Taas.
May kuweba, oh. Pang ano. So, yun ibig sabihin nito, oh. Cone Mountain. Yun yun, oh. Ano sa taas. Yun ang ibig sabihin nito. So, hindi lang may deposit dito. Marami pala to.
Marami sir.
Marami. Kalat dito ba? Kalat. So, kasi ang Hapon kasi, pag gumawa ng mapa yan, halimbawa, itong mapa na to, hindi yan maglalagay ng sobrang dami. Tama-tama lang rin. So, sobrang dami ba? Kung ano lang yung mga big deposit, yun lang ilalagay nila sa mapa. Yung mga giveaways, posible ilagay nila. Pero ibang lahi na yun doon sa mapa na ano.
Ibang direction na.
Oh, iba na. Iba na ano, iba na ang gumawa nun. Yun parang mga bata, yung mga ano lang yan, yung mga, alam mo yung mga na ano, yun nag ano sila sa tiwalag, ano ba yun? Scalawags.
So, scalawag sana.
Ay, yung mga scalawags na ng mga Japanese nagpa may ibang mapa na sila, no? So, ito yung mountain peak. Yun yun, no? Represent. Tayo sa kabila. Yung iba kasi pag ganyan mo, meron siyang isang area na kung saan na mayroon ano, may item na naka-box.
Hmm.
Tawag dito chamber. No? Ang tanong, saan to?
Yun. Yun lang.
Diba yung tanong doon, saan to? Mahirap kasi ito lang is nagre-represent lang to ng ano, ng route of tunnel dati before, no? Ngayon yan, no? Yan. Tunneling yan, ibig sabihin mga ruta yan. Ito dito ako duda. Kung dito direction yan, doon yan sa baba, ayun, no? Naka-slide kasi ito eh. Doon yan sa baba ito.
No? Pero nasa gitna lang siya. Kung titingnan natin, ang target natin halos nasa gitna lang rin. No? Sakop niya yung buong area
Area.
Mm.
na nandun, no?
Mm.
Wala siyang mga bilog eh, oh. Kahit ano, kung titingnan natin, oh. Oh. Hindi naman siya dito tumagos. Yan. Ito open dati siguro before to. Siguro ang ginawa, kinulose na ng mga Japanese to kasi naka-open siya. Pero kung titingnan natin dito, mataas, oh. Hindi ito katulad ito, malalim. Ito, malalim sa may stream, no?
Mm. Mm.
Sa mapa. Posible ito para sa akin to sir, represent yun ng ano, ng chamber o ano, deposito. Box kasi ito eh. Sa area na yon. Para sa akin lang, pag-aaral ko lang, no? Kasi mahirap sabihin kung saan to eh, na kung saan area to eh.
Mm.
Oh, wala naman siyang, hindi naman siya nag-give ng direction. Pero ang kagandahan lang to, naka-slide to, ito yung matulis.
Mm.
Yan, oh. Ito yung papasok. Yan. Yan lang sa akin, stone map. Tama to sir, stone map to. Yan. Mapa, kung tawagin. Ito, nakita mo yan. Ano, tumunog, no?
Ito po, itong agila na to, pwede po nating upuan para magpahinga. Ano ang sobra?
No. Hindi naman tunog ng tunog yung Minelab mo.
Hindi.
Ay, ano, hindi naman tumutunog-tunog. Kasi may ground balancing yun. May ground balance.
Minsan sa mga bato.
Tumutunog?
Oo.
Tunog. Madikoy.
Lalo na pag metal.
Ito, wala. Ito mo.
Oo nga eh.
<laughs> Ilagay ko yung gold ko dito, yun, oh.
Ah.
Tama, meron siyang ano, image.
Okay.
Ayun, oh, nasa gitna. Pag nga, ayun, oh, ito.
Ano yan? 12.23? Ah, okay.
Yan yung ano, lalim.
Lalim.
Pero hindi siya accurate sa lalim.
Oo, siyempre.
At least naman, oh, nagbigay siya agad ng ano, nasa gitna.
Oh, sa parang map niya. Oh.
So,
Ayan, bakal yan. Or ano, hikoy.
wala siya tinatamaan. Kailangan mo i-ground ba? Kailangan mo siya i-balance. Pag tumutunog ng ganon, i-reset mo, ground balance.
Ah, okay.
Ganyan yan, ganyan yan pag ginagamit. Ground balance mo. Yan. Kasi may image sa boss eh, na gold or metal. May mga ano siya kung saan banda, metal, nasa gitna ang gold.
Mm.
Kanina nakita nyo, di ba? Nasa gitna.
Ito kagandahan kay Minelab. Ito yung tinitira namin sa mga stream, sa mga lapit sapa, sa mga enclosed. Sa mga enclosed ba?
Mga nakatago lang sa bato.
Nakatago na sa bato. Kasi kalimitan, kaya nakuha sa ano. Pag tinatamaan siya, oh. Yung gold ko, tinatamaan.
Grabe, boss.
Nalumili.
Ayan, ma-identify natin ang mineral.
Ah, kaya.
Pag ganyan ang tunog.
Ah.
Ayan. Ano mo yan, pag tumunog ng ganon, ayan, mineral, oh. Kitang kita. Kaya tinatamaan to ng mga ano, sabi natin ng mataas na mineral na bato.
Mga natural.
Hmm.
Natural. Ayan. Ganon din ang ano eh, no? Ganon din ang ano, di ba?
Oh, ganun din, sir.
Pero ito, may classification. Meron siyang makikita mo na agad.
Oh, mas ano lang, mas advance.
Advance lang kasi may image. So, hindi mo siya pwede hukayin. Ah, may mga pako pa dito.
Pako ka.
Ha?
May mga pako nga nung nagmamukay kami.
Malamang may...
Marami pako.
Nakuha kami ng ano, tari eh. Tari ng manok.
Dito?
Sigaro lang hapon. Ano?
Parang dati na ano na to na. Tinambayan lang ng mga manukan. Kasi malapit to sa bahay dati ng ancestral house. Mga pako na siguro yan, sir.
Wala siya pala. Kasi pag item eh, no?
Oo.
Yan yung item niya. Wala siya, boss. I-scan na lang natin to, boss. Mamaya.
Ah, sir.
Ano, tumunog, no?
Ito po, itong agila na to, pwede po nating upuan para magpahinga.
Hindi.
Ano yung sobra?
Tumunog sobra.
Sana pag mga kalapon
Actually, normal. Ano?
Hindi naman tunog ng tunog yung Minelab mo.
Hindi.
Ay, ano, hindi naman tumutunog-tunog. Kasi may ground balancing yun. May ground balance.
Minsan sa mga bato.
Tumutunog?
Oo.
Tunog. Madikoy.
Lalo na pag metal.
Ito, wala. Ito mo.
Oo nga eh.
<laughs> Ilagay ko yung gold ko dito, yun, oh.
Ah.
Tama, meron siyang ano, image.
Okay.
Ayun, oh, nasa gitna. Pag nga, ayun, oh, nakita.
Ano yan? 12.23? Ah, okay.
Yan yung ano, lalim.
Lalim.
Pero hindi siya accurate sa lalim.
Oo, siyempre.
At least naman, oh, nagbigay siya agad ng ano.
Oh, sa parang map niya.
Nasa gitna.
Oh.
So,
Ayan, bakal yan. Or ano, hikoy.
wala siya tinatamaan. Kailangan mo i-ground ba? Kailangan mo siya i-balance. Pag tumutunog ng ganon, i-reset mo, ground balance.
Ah, okay.
Ganyan yan pag ginagamit. Ground balance mo. Yan. Kasi may image sa boss eh, na gold or metal. May mga ano siya kung saan banda, metal, nasa gitna ang gold.
Mm.
Kanina nakita nyo, di ba? Nasa gitna. Ito kagandahan kay Minelab. Ito yung tinitira namin sa mga stream, sa malalapit sapa, sa mga enclosed. Sa mga enclosed ba?
Mm. Mga nakatago lang sa bato.
Nakatago na sa bato. Kasi kalimitan, kaya nakukuha sa ano. Pag tinatamaan siya, oh. Yung gold ko, tinatamaan.